Ba?
Hindi kaya doghouse? Parang doghouse?
I ah!
Ah!
Woo!
Parang lipat.
Okay na okay, ha?
Sko? Hindi kaya bahay ni Kali yan?
Aba, ewan ko. Pero ang sarap talaga ng pakiramdam kapag nagtutulungan ng mga magkakabarangay.
Aha!
Parang tayo ngayon, lahat nagtatrabaho, walang pabigat.
Ay, speaking of pabigat, Chong, nako mga kapuso, etong tatlong celebrity magkukubo. Tignan nyo to.
Ayan.
Aber?
Aber, pasok!
Bukas!
Woo!
Ay, antaray. Oh.
Taray, ha?
Oh.
Thank you.
Aba?
Ba, may kiss pa.
Aba?
Hi! Ako po si Asia Agcaoili. At kitang-kita niyo naman, compared to my competitors, ngayon pa lang kumikinang na. Lalong-lalo na sa damit ko and my accessories. So, talbog sila sa akin. At thank you sa mga bumoto sa akin, mga kapuso. Nasa inyo, nakasalalay ang aking pagkapanalo.
Wow!
Ayan.
Alam mo, takot siya sa lamok.
Oo. Tsaka pa, paano hindi naman, paano naman hindi kikinang yan?
Nakakulambo eh.
Eh, gumulong-gulong sa bubog.
I, oo nga.
Punong-puno. Ay, ah, oh.
Ito, ah, ito pa isa. Oh, ito, yan.
Ito pa, oh.
Aba,
Aba?
iba ang mga dating eh.
Hi! Ako po si Ynez Veneracion. Sa kinis at ganda, ako na ang nangunguna. Kaya kung ako sa inyo, please, iboto niyo na po ako.
Oh, kita mo, mer meron pa.
Ah. Ano kaya masasabi ni Juliana?
At ni Mon.
Ah!
<laughs>
<laughs> Ah, ha?
Oh, kita mo, iba rin to.
Oh. Ito, debutant talaga, oh.
Ah, ah, ah. Iyan.
Oh.
Ang swerte ng mga nagbubuhat.
Ay naman.
Magandang gabi mga kapuso. Ako si Jenny Miller. Ewan ko ba dito sa mga kasama ko, nagsayang pa ng oras pagpunta dito. Eh kahit naman saan natin tingnang anggulo, sila ay talo. Kaya mga kapuso, boto niyo ako ha.
Aba?
Oh, kita mo nga naman, walang tulak dyan, puro kabigin eh, no?
Oo nga, hindi ko alam ang damit pala. Yung mga parachute, ginagawa ng damit ngayon, no?
Oo nga.
Pero Chong, naiingit ako sa kanila.
Ah.
Bakit ako hindi mo binuhat para grand entrance din ako?
Ah, gusto mong buhatin kita palabas dahil kita sa dump site.
<laughs> Huwag naman ganun. Ay, yung mga Carino Brutal mo, iba, siguro may nilalambing ka ngayong iba, ha? May bago umaming ka.
Wala, wala. Wala, wala.
Ah, hmm?
Baka mamaya. <laughs> Oh, bakit?
Wait!
Bakit?
Ay, ayan na sila. Ayan na, Chong. Pad padating na sila. Ay, ayan na, nararamdaman mo?
Si, sino, sino? Oh, kanina ko pa nararamdaman.
Nar <laughs> nararamdaman mo ba?
Nar sino parating? Sino parating?
Ay, ayan na! Ay, ayan na! Ah,
Ay, ay, oo nga. Oo nga.
ay, ay, Kung ako, ikaw, ako ba ay tatagal?
Dating factory worker si Bisor Leo, pero mas pinili niyang maging magkukubo. Sampung taon siyang gumagawa ng kubo si Bisor at masaya raw siya sa gawain ito.
O kaya'y bibigay? Ikaw, gagawin ko ba ito?
Pangarap ni Bisor na makapagtapos ang mga anak, kaya nagsikap siyang lalo pang pagbutihin ang pagkukubo.
Kung ako, ikaw, magsubukan tayo.
Si Bisor Leo, saludo kami sa iyo.
Kung ako, ikaw, kung ako, ikaw, kung ako, ikaw, ako, ako.
Ayan, ayan na! Ah! Ah! Hindi ikaw!
Nasira, nasira.
Nasira imahinasyon namin. Ba't ang init?
Ala, eh, sa ilong ko ba naman yung sinaksak mo yung daliri mo?
Ay. Ganun, mga, mga kaibigan, si Bisor Leo at ang mga K K B na sila, Seth, Chris, at Roy.
Yan, magandang gabi. At one hundred thousand pesos ang ibibigay natin. one hundred twenty actually. one hundred thousand pesos kay galing-galing na magkukubo at twenty thousand sa Lucky Texter.
Wow. Ang swerte. At siyempre, ang special guest natin, si Ogie Alcasid.
Ay, idol ko yan.
Kaya, saan ka pa? Siyempre, dito lang sa...
Kung ako, ikaw!
Aba?
Aba.
Kung ako, ikaw, ako ba ay tatagal? O kaya'y bibigay? Kung ako, ikaw, kung ako, ikaw na nga.
It's kasama po ba tong isa?